So for today's my video mga ka-idol, mga mamshi, ito nga pala ang ating ganap ngayon hapon. Namitas nga pala tayo ng mga gulay na talbos ng kamuting baging. Siya nga pala ilalagay natin yan sa ating sinigang na bangus. Yung bangus nga pala na yan ay guys, masarap talaga yan sa sabawan. Lalo't na kung lalagyan mo siya ng maraming gulay na sariwa. At dito nga ang ganap, namitas nga tayo dito ng mga gulay at yung pinitas natin sa umaga kanina, yun nga ang ilalagay natin. So ayan nga, at ako'y nakakuha na rin ng mga talbos na yan. At dinamihan ko na rin pala at sakto lang talaga kasi ilan lang naman kaming kakain. So ayan nga, inisa-isa ko na mamitas ng ating talbos kamuting baging. Naunahan na nga pala tayo at may pumitas na rin pala ng talbos kamuting baging kaya tayo ngayon ay wala nakuha. Medyo meron konti lang naman. Sa ating ganap na pala guys, at nagkuha na rin nga pala tayo dito ng malunggay. Ang kagandahan nga lang talaga mga ka-idol, mga kamamshi, kapag meron ka talagang garden, anytime na gusto mo magluto ng mga ulam, ay meron kang makukunan. Katulad nito, meron tayong bangus at lalagyan natin ng mga gulay. So diba, iba talaga ang merong garden. Anytime, anywhere, makakakuha ka kaagad. So ayan na tayo tapos na manguha ng ating mga fresh na talbos at nagdaan ka dito at kumuha tayo ng sitaw. At yan, samahan niyo ako, ito na sila. Salamat sa ating mga vegetable na nakukuha sa ating garden. O, di ba mga mamshi, libre na. O, isda na lang talaga ang ating hinahanap at libre na lang din si isda. At ito, in-start na nga natin mga mamshi. Tinanggal na nga natin ang ating malunggay isa-isa. Kiniklas-iklas ko na nga lang yung mga mamshi kahit maraming tangkay dahil alam ko namang matatanggal din yan at pag nakuluan yan ay mag-separate din yan sila. Ganon din naman ang suman yan, kakainin mo rin at maidudumi mo rin siya. At ito nga mga mamshi, meron nga rin tayo dyan mga sitaw na ilang piraso na pitas natin sa garden. At isang pirasong talong na kinuha rin natin doon sa ating tanim. Ang kagandahan lang talaga mga mamshi kapag meron kang pala tayo niyan kamamshi, mga ka-idol, na kuha ng gulay ay katatapos ko lang pala niyan mag-arrange ng ating mga lagayan ng damitan. So ang mga damit namin na yan ay ang tagal na rin pala hindi namin naligpit at na-arrange. Talagang yun lang talagang sa ibabaw ang palagi namin sinusuot at yun lang din talaga yung mga paborito namin laging mag-ina ang aming sinusuot araw-araw. At nagtatambak nga pala ako at nag-iipon ng labahan every week. Isang beses na lang pala kami naglalaba dahil nga mga idol ay nakatap lang kami sa aming kapitbahay. Dahil ang usapan kasi dito ay 3 days sa bago makakaigib. Kaya ang sobrang tipid namin sa tubig. Kaya iniipon talaga namin yan at tinitipid ang tubig. Kaya naman mga ka-idol, at kahit gustuin ko mag-araw-araw ng laba ay hindi pwede. Dahil nga at mabilis nga maubos si tubig. Kaya ang gawa talaga ay 1 week talaga ako maglaba. Isang beses sa isang linggo. Kaya yun nga, at sabi ko sa inyo, kailangan natin magtipid sa tubig dahil budgeting tayo talaga. At sobra nga palang pagod na pagod ako dyan dahil ako ay nagtambak pa ng lupa dito sa pwesto na ito. Kung saan napapansin nyo ay nag-iba ang aura ng ating kwarto. Ito pala ay kwarto at kasama na dito ang kusina. At dyan din pala ako nagko-content kapag ako ay tinatamad lumabas. At dyan din kami mag-ina naglalaro, kung anong ganap na ginagawa namin araw-araw. So medyo nagluwag nga pala ang aming kwarto dahil nga inarrange ko na maayos at tinanggal ko sa side ng gilid. At kung mapapansin mo, nasa likuran ko na yung mga gamit. At dati naman talaga nakalagay dyan yung ating mga gamit. Subalit nga ay paiba-iba nga ang ating isip at paiba-iba ang ating gusto sa buhay. Minsan pag naisip natin na nasisikipan tayo ay ina-arrange natin at nililipat natin ng ibang pwesto. Kaya ang ganap, nandyan na siya sa likuran ko at nilagyan ko na rin siya ng kurtina na hindi ginagamit. Kung saan ay napakinabangan din pala ang kurtina. At ito nga pala, so fast forward na nga tayo, tapos na nga pala tayo sa pagbabalat. At ito nga pala ang bangus na malaki, mahigit 1 kilo. Siguro, ano do siguro kung titimbangin mo yan. So ang laki, diba? Ang sarap niyan sabawan at ito ang aming ganap ng bahay. So nakita niyo naman kung anong itsura, diba? May kaguluhan dahil wala pa talaga tayong budget para pampasiminto ng ating sahig.
Fast forward na nga mga kamamshi at na-slice na nga pala ang ating bangus na isang piraso. Ang slice nga pala niya ay umabot ng 8 slice. So mayroon kaming apat na sasabawan at mayroong apat na piprituhin. Dahil nga naman yung bunso kong anak ay ayaw niya talaga ng sinabawan. Sabaw lang kinukuha niya at hindi siya nag-uulam ng milk fish na to. Dahil nga si milk fish na to ay matinik at hindi pa ito naboboneless. Kaibahan nga lang doon sa aming pinag-aralan sa aming sineminar na kami ay debone buster. Ay nagtatanggal kami ng tinik at the time na ito ay hindi ko talaga na natanggal ang tinik dahil nga pagod at marami na rin akong ginawa. Minsan kasi pag kami nagluluto ng bangus guys, dahil marunong naman ako magtanggal ng tinik ay tinatanggal ko talaga. Kapag sinipag talaga ako magtanggal ng tinik. At that time nga na ito mga ka-idol ay talagang tinamad ako at ang pamangkin ko na lang pala ang aking pinag-utos na magluto ng sinigang na bangus. At ako na lang daw magbibideo at siya na lang daw magluluto. Ang kagandahan nga lang mga ka-idol kapag may kasama ka at may pamangkin ka na matulungin ay marunong magtulong. At ito nga pala yung apdo ng bangus ay kailangan natin yan tanggalin. Kapag hindi mo yan tinanggal mga ka-idol ay yan ay papait. Papait ang iyong mga isda pati sabaw at kakalat yan. Kaya dapat talaga tinatanggal mga mamshi. At iyan nga hirap na hirap nga palang tanggalin ng aking pamangkin ang apdo ng bangus. Ayan ay atay ang nakadikit sa apdo. Dahil nga iniingatan na hindi mapisa. Dahil kung pipisa ito ay kakalat iyan. Dahil nga sabi ko sa inyo na ang bangus ay ingatan niya na hindi talaga dapat mapisa ang apdo ng bangus. Kaya nga yung iba bago ini-slice yan ay tinatanggal muna at binibiak ang tiyan. At kinukuha ang laman loob, ang part ng laman ng isda. So kaya nga mga ka-idol ay hindi na nga niya yung tinanggal at bago lang niya ini-slice ay hindi na biniak ang tiyan. So ayan na nga at fast forward, tapos na ang ating bangus na malinis na siya at nakapreparado na ang ating mga gulay. At ito na lang nga pala ang natitira na hindi pa na-slice si talong at si okra. Dahil nga ang plano ko sana ay kasabay na buo lang talaga siyang ilalagay si okra. Dahil hindi na kailangan islicein dahil katamtaman ng laki. Ang sabi nga ng pamangkin ko ay kailangan tita ay tanggalin natin yan, ay hiwain natin, slicein ng dalawang slice para mas maglapot-lapot daw ang aming soup. So ayun nga siya nga nasunod, kaya ngayon ay ni-slice niya na at ganoon na rin nga si talong, ni-slice niya na lang ng pahaba at ginayat niya ng maraming piraso kaya medyo nagdami si isang talong.
Ang kagandahan nga lang mga ka-idol, pag meron tayong garden, meron tayong makukuha pag anytime na gusto natin mag-ulam, may pangsahog tayo, may pangsangkap tayo sa ating mga lulutuin. At ito nga mga ka-idol, nandito na tayo sa part na to. Ang ganda talaga ng fresh na fresh na talong. At yan ay bagong pitas lang yan mga ka-idol. Kaya yan ay aming nilagay sa sinigang. Wala nga tayong pichay, ang sangkap na lang natin ay malunggay at talbos kamuti. Masarap din siya ipares mga ka-idol dahil sa mga lalo na sa mga bulanglang. Suwabe talaga ang lasa niya. Lasang lasa at talab na talab sa ating mga sinangkapan. Lalo na sa ating mga isda, mga lalo na sa fresh, kaya napakasarap. Di ba ang ganda tingnan? Sarap na sarap talaga. Napapakrib na talaga at humigop ng sabaw. Habang ako'y nagbibideo at nag-i-edit na sa oras na ito ay aking natatakam ako. Start na nga tayo at napainit na nga tayo ng kawali at nilagay na nga ang mantika at nilagay na si sibuyas at si kamatis. So natagalan nga yan mga ka-idol dahil nga ang bagal ng aming uling. At sabi ko nga sa pamangkin ko, painitin mo muna at pa-brown-brownin mo ng husto bago natin ilalagay si isda. At para naman mas malasa at matanggal ang langsa ng isda. Kaya ilang apat na slice nga lang yan ang nilagay namin mga ka-idol. At isa-isa nga pala nilagay ng aking pamangkin at halu-haluin na lang niya at pamikos-mikusin. At dahil sa mikos-mikos na yon ay mas sasarap ang iyong timplada. Mas sasarap at tatalab ang iyong mga sangkap dito sa ating isda. Char. O diba, si bangus ay masarap talaga. Pambansang isda natin dito sa ating Philippines. <laughs> Ang hirap talaga mga ka-idol mag voice over at hindi pa rin talaga ako sanay na sanay. Nag-iisip pa rin talaga ako na minsan na aking sasabihin dahil nga pag nagbo-voice over ka dapat buwang yung loob. At dapat yung mga sasabihin mo ay tumpak doon sa iyong binibidyo, sa iyong ginagawa. At sa madaling salita, nilagyan na nga ng tubig at ipakukuluan at paiinitin bago ilalagay si gulay.
Itong natira ay aming piprituhin.
Ito yung natira na yun mga ka-idol ay apat na piraso ay piprituhin. So ayan nga ang ganap, fast forward, nilagyan na nga niya ng gulay. At kulong-kulo na si isda natin. Sabay tatakpan niya pagkatapos ilagay. Sabi ko nga sa aking pamangkin, bago ilagay si talbos dapat malambot na si... Kailangan mo munang palambutin si talong at si okra, si sitaw bago mo ilalagay ang talbos. Para mas masarap siya at maganda siyang tingnan at hindi siya hilaw.
Ay, lambot.
So ayoko rin kasi talaga mga ka-idol ng hilaw na pagkain. Talagang niluluto ko talaga yan. So minsan lang talaga ako magkilaw pag type ko talaga like. So fast forward na tayo at malambot na ang ating gulay. Ilalagay na natin si... Last na nilagay na natin ang talbos at si malunggay. Kaya ayan, green na green ang ating leaves at talagang masarap na talaga itong si sinigang natin na bangus. Talagang suwabe, ang sarap nito at mapaparami naman mga kamamshi ang aking kain. So ito ang itsura ng aming pinaglulutuan. Dahil nga mga ka-idol, wala pa talaga kaming sariling kusina at yan lang talaga kami nagluluto. So kahit naman dyan kami nagluto ay malinis naman po ang aming pagkain. At sinisigurado naman namin na walang asong padaan-daan dahil nga sinarado namin ang pinto para mga aso nasa labas dahil makukulit talaga ang aking mga alaga.
At ito nga ang ganap ay luto na si sinigang na bangus. So ayan mga ka-idol, ang apat na slice ay marami nang makakakain. Sa isang pamilya na apat lang kami ito sa loob ng tahanan. Ang aking kapatid, ang aking bunsong anak at ang anak ng aking kapatid na yan si Daryl. So fast forward na nga mga ka-idol, pagkatapos na magluto ay nagpreparado na kami ng aming makakain. At andito na nga tayo sa pagkain hapagkainan. Salamat sa Diyos sa biyayang pagpapala na binigay niya sa atin. Na kahit naman ay naghihirap ay talagang nakakaraos din, nakakakain pa rin tayo ng 3 times a day sa isang araw. At ito nga mga ka-idol, maraming salamat sa lahat ng inyong suporta na binibigay sa akin. Sana palawakin pa ang aking mga video na maraming makapanood. At sana mahingi ko ang inyong konting oras at maikalat ito. At kung nandito ka na nga sa dulo, baka pwede naman mag-iwan ka ng bakas at kayo po'y aking babalikan. Ang lahat ng po dumadaan sa aking feeds ay binabalikan ko at nag-iwan ako ng bakas dahil sa isang content creator na katulad po natin ay dapat po nag-iiwan tayo ng bakas para po mas makilala pa tayo ng community ng buong nation, charats. So ayan nga ang aming pagkain, prito at sinigang na bangus. Maraming salamat mga ka-idol, mga mamshi sa inyong suporta. I love you all. Muwa muwa. Kakain na po kami. Bye!